Yung morning da mga karipa, anak man jud ng mga negosyante, morning jud bahalag udto na. So ani ta karon sa Mukbang Seafood House. Kung kinsa may gusto mo anhi diri, ang address diri kay Camaman-an, Cagayan de Oro. Tara, uban ko ninyo. Tabangay ko ninyo pili ko unsay nindot ikitkit ani nila. Mga gahi ra ba mga buko-buko oh. Oh, tuara. Pilding way ngipon ani ba? Bawal ang walang ngipon diri guys ha, pwede pud sup-sup mo sa sabaw. Kay sabaw pa lang ulam na. Og bantay-bantayin ninyo iyong blood pressure kay basin musaka inyong kanaog. Tagatimo monitor sa blood pressure para sigurado tang safe tantanan. Ops, time sa. Nara guys, kakisi-kisi na. Kisi-kisi po kaon niya sa kalaha ron. Dali abi ang luto ha, gutom na ba kayo gikan para bukog rugongon.
Kasi klaseng lobster ug alimango inyo makita dire guys ha. Adunay lion lobster, ug naay tiger lobster, ug naay platinum lobster. Ug naa poy ambot po ko kabalo kung unsay pangalan ng isda ah. Murag arowana man siguro ni.